Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nakita ni Zoe ang mga kasamahan niyang doktor at sinabi ng mga kasamahan niyang doktor na nakita nila si Moira na nagmamap ng floor na ipinagtaka ni Zoe at tinanong sila kung nakakasigurado ba sila ang mami niya ito. At sinabi naman ng mga kasamahan niya na sigurado sila ang mami ni Zoe ito. Kaya agad-agad namang hinanap ni Zoe ang kanyang mami. At sinabi ng mga doktor na dapat magpakabait na sila dahil ang karma is real. Patuloy naman sa pagtatrabaho si Moira bilang tagalinis at inutusan na naman siya ni Giselle. Sinabi nito na magpalit ito ng bedsheet. Ayaw sanang gawin ni Moira kasi nandidiri siya. Ngunit wala siyang magawa dahil sinabi ni Giselle na ipakukulong siya o maglilinis ba. Wala nang nagawa si Moira kundi linisin ang bedsheet. Nang may nakita siyang dumi ng tao, sobrang diring-diri siya at halos sumuka siya sa kanyang ginagawa. Ngunit sinabi din Giselle na gagawin ito ni Moira hanggang hindi ito nagbabago. At sinabi ni Giselle na alam na siguro ni Moira ngayon kung gaano kahirap ang trabaho ng mga tao sa Apex. Pero kahit gaano kahirap ay sinisigawan pa rin ni Moira. Kaya yung mga nangyayari sa kanya ngayon ay deserve lang niya. At sobrang di na matiis ni Moira ang amoy ng dumi. Tumakbo siyang halos nasusuka. At maging ang paglilinis ng kotse ay ginawa rin ni Moira. Pinatakot pa siya ng driver na kung hindi ito gagawin ni Moira ay susumbong siya kay Don Joselito. Nakita ni Zoe ang ginagawa ng kanyang mami Moira. At agad-agad naman siyang lumapit dito at sinabi na kakampi siya ng kanyang mami. At tinanong ko ano ang ginagawa ng kanyang mami, bakit siya naglilinis ng Apex. At